Pagkatapos na mabautismuhan, pitong demonyo ang nagsilabas sa kanya. Marami pong demonyong daladala sa katawan ang masamang babaeng si Maria Magdalena. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali. Sobrang sinungaling. Napakasinungaling. Laging kung magsasalita, may kasinungalingan. Meron pong espiritu ng kasinungalingan doon. Meron tao, mapapansin mo, no, ay ano siya, napakayabang, napakataas magsalita. May espiritu pong masama ron. Gaya nung nangyari kay Maria Magdalena sa eight one hanggang two ng Lucas. Pakinggan nyo.
At nangyari pagkatapos ng kaunting panahon na siya'y naglalakad sa mga bayan at mga nayon na ipinangangaral at dinadala ang mabubuting balita ng kaharian ng Diyos, at kasama niya ang labing dalawa. At ang ilang babae na pinagaling sa masasamang espiritu at sa mga sakit, si Maria na tinatawag na Magdalena, na sa kanya'y pitong demonyo ang nagsilabas.
Kita nyo si Maria Magdalena. Isang halimbawa yon, pagkatapos na mabautismuhan, pitong demonyo ang nagsilabas sa kanya. Marami pong demonyong daladala sa katawan ang masamang babaeng si Maria Magdalena. E nung mabautismuhan siya, nahugasan yung kanyang kasamaan sa buhay, lumabas sa kanya ang pitong demonyo, mga kapatid. Kaya baka hindi lang po natin alam, may demonyo ka sa katawan, kaya ikaw ay laging galit. Meron pong tao, laging magagalitin, laging galit, parang galit sa mundo. Pati kung kausapin ng asawa, parang demonyo kung makipag-usap sa asawa, nananadyak ng anak, ano? Naninigaw ng kapwa, nagpapahiya sa kapwa. Maaari, hindi mo lang naa-assess, hindi mo lang napapag-aralan, may demonyo ka sa katawan. Yun po ang dahilan kaya iniutos ni Kristo ang bautismo para hugasan yung pagkatao natin, alisin yung kasalanan natin at yung masasamang espiritong nasa ating pagkatao. Pakinggan nyo sa twenty-two sixteen ng Gawa ng mga Apostol.
At ngayon, bakit ka tumitigil? Magtindig ka at ikaw ay magbautismo at hugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kanyang pangalan.
Ang bautismo po'y paghuhugas ng kasalanan natin. Pagpapaalis ng mga masasamang espiritu sa ating pagkatao. Yun po ang power ng bautismo. Kaya nga po hindi dapat bautismuhan ng bata eh. Bakit? Eh wala naman demonyo yung mga bata eh. Yung ba naman bagong panganak na bata, may demonyo na sa katawan? Wala po. Yung mga bata, tagalangit yan eh. Sabi ni Kristo sa nineteen fourteen ng Mateo.
Datapwat sinabi ni Jesus, pabayaan ninyo ang maliliit na bata at huwag ninyong pagbawalan silang magsilapit sa akin, sapagkat sa mga ganito ang kaharian ng langit.
Yan, ang kaharian ng langit, sa mga bata po yan eh. Ah, ang mga bata, diretso sa langit yan eh. Hindi po yan mapapahama kasi yung mga bata, ano yan eh, walang demonyo sa katawan yan eh. Wala pa namang kasalanang nagagawa yan eh. Hindi kagaya nung sabi, ang mga bata raw may original sin. Wala po yun. Hindi po totoo. Wala nga yung original sin sa Biblia eh. Walang ganun salita na original sin, na lahat ng tao meron daw original sin. Hindi po totoo yun. Si Juan Bautista nga eh, hindi pa pinapanganak, punong-puno na ng Espiritu Santo eh. Paano masasabi mo may original sin yun? one fifteen ng Lucas, pakinggan nyo.
Sapagkat siya'y magiging dakila sa paningin ng Panginoon, at siya'y hindi iinom ng alak ni matapang na inumin, at siya'y mapupuspos ng Espiritu Santo mula pa sa tiyan ng kanyang ina.
Wala pa sa tiyan ni Santa Elizabeth, si Juan Bautista, eh puspos na ng Espiritu Santo. Kaya nga siya ang unang-unang sinugo ng Diyos para magbautismo. Bakit? Eh sa kanya palang tiyan, puspos na siya ng Espiritu Santo. Siya inunang sinugo ng Diyos na magbautismo para po maging kasangkapan na ang mga tao lumabas ang masasamang espiritu sa kanilang pagkatao. Si Juan ang unang binigyan niya ng function, kaya ang tawag sa kanya Juan Bautista, John the Baptizer, Juan el Bautista, sabi sa Kastila. Kasi siya ang magpe-perform nung mahalagang tungkulin na kasangkapan siya ng Diyos para paalisin yung masasamang espiritu at hugasan ng kasalanan ng mga tao. Kaya nga mismo ang ating Panginoong Jesus nagpakita ng halimbawa nang siya ay pumunta kay Juan, no? Para magbautismo. Mga kababayan, ang bautismo po'y mahalaga. Kaya lang, yung bautismong itinuturo ng Biblia, hindi po yun para sa mga bata. Yung bautismo para sa makasalanang nagsisisi.
Para sa makasalanang sumasampalataya. two thirty-eight ng Gawa.
At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo.
Kaya pala mahalaga ang bautismo. Pagpapatawad ng kasalanan, magsisi kayo, magbautismo kayo sa pangalan ni Jesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kaalinsabay pala nung paglabas ng mga demonyo sa katawan natin, yung masasamang espiritu, papatawarin ang ating kasalanan at bibigyan tayo ng kaloob ng Espiritu Santo. Gaya nung nangyari kay Juan, na sa tiyan pa lang, meron na siyang Espiritu Santo. Puspos na siya ng Espiritu. Mahalaga pala ang bautismo, kapatid, kasi dahil sa bautismo, mapapatawad ang kasalanan mo at tatanggap ka ng kaloob ng Espiritu Santo. Para maging ang Espiritu Santo na ipagkakaloob sa iyo, magiging taga-alalay mo, taga-tulong mo sa ating mga kahinaan. Yun po ang role o papel ng Espiritu eh. Basahin natin ang eight twenty-six ng Roma.
At gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan, sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat. Ngunit ang Espiritu rin ang namamagitan dahil sa atin ng mga hibik na hindi maisasaysay sa pananalita.
Maliwanag, ang Espiritu tumutulong sa ating kahinaan.